Ano ba ang kaibahan ng Sisical powder sa V22 powder? So first, titignan po natin yung content. Ang Sisical powder, meron po itong calcium, vitamin A, D, E, and other minerals na nakakatulong para po sa mga breeders po natin. So magbibigay po tayo 6 months old sa mga dumalaga. So yan, start na po tayong magbigay ng Sisical powder. And then, i-continue po natin at the time na nagbubuntis po sila. Tapos, ititigil lang 1 week before po silang manganak hanggang 1 week after po silang manganak. So, ipagpatuloy po ulit hanggang sa maiwalay po yung mga biik. And then, binibigyan rin po natin ng Sisical powder yung mga barako para hindi po mamilay, no, para stronger po yung kanilang mga buto. So, maganda po kasi si Sisical powder kasi eto po yung nakakatulong para mas maganda yung foundation ng mga biik. So, marami po sa inyo yung nagme-message sa akin na kung bakit yung mga biik daw po nila namimilay o di kaya parang nagsisplit po yung mga tuhod, no, mga 1 week after po silang maipanganak. So, isa po yan sa mga sign na nagkulang po ng calcium yung inahing baboy at the time na nagbubuntis po sila.
So, ang
Ginagawa po talaga namin, naghahalo kami ng Sisical powder sa pagkain po ng aming mga breeders.
And then,
maganda rin po si Sisical powder sa mga nangingitlog na manok. So, sa V22 powder naman, meron po itong B-complex, vitamin A, D, E, amino acid, and other minerals. So, eto po yung nakakatulong para mas mabilis pong lumaki yung mga alagang baboy po natin, yung mga patabaing baboy.
So, mas
mainam na maghalo po tayo ng V22 powder for better feed conversion. Pero nagbibigay rin po kami ng V22 powder sa mga inahing baboy 1 week before po manganak hanggang 1 week after po siyang manganak. And then, after po manganak yung inahin, magbibigay po kami ng V22 powder, lalong-lalo na pag medyo payat po yung mga inahing baboy para makondisyon po ulit yung kanilang katawan. Again, ang Sisical and V22 powder, mga feed premix powder po ito na gawa po ng Belman Laboratories.
Ang mixture
po namin para mas madali, maghahalo po kami ng 200 grams sa 50 kilograms of feeds.
So, automatic na
po yan na pag sa 50 kilograms, mag-mix na po kami ng 200 grams ng powder para hindi na po matrabaho na maghahalo-halo ka pa everyday.
So, ayan.
So, if ever na hindi po kayo marunong magturok ng mga vitamins, why not? Gumamit na lang po tayo ng mga feed premix powder, hindi pa po tayo stress. So, that's it. Sana po nakatulong. Bye!